Guys, mag may nag-join ulit sa akin sa almusal. Ayan. Ang tagal lang hindi nag-join ni Maya. Namimiss ko ng baby siya. Nag-join siya sa akin ng almusal. No, love, love. Kasi manghingi siya ng tinapay ni Mama. Po, kaya lang siya nag-join. Kasi hingi lang po siya ng tinapay po. Pero kung hindi po siya hingi... <laughs> Aray ko, aray ko, aray ko. Halo! Maya! Ano yung ginawa niya? Tingnan mo yung natira sa akin, oh. Kinuha niya lahat. Hmm. Hindi ko pa nga binigay sa kanya. Kinuha na. Nakita niyo yun? Nakita niyo yung ginawa niya? Hmm? Bruha, oh. Bantay ka, babalik ka dito <laughs> na kita bibigyan. Bumalik nga. <laughs> Kung paano niyan? Kinuha mo na natin, wala na tayong makain. Imbis na kunti-kuntiin natin. Hmm. Hindi maganda yun, lablab. Maghintay ka kung kailan ka bigyan ni mama, ha? Hindi yung nangunguha ka. Hindi kaya maganda yun. Kinuha mo yung ano ni mama. Magan oh, maganda ba yun? O, kiss mo pa yung mama. Hmm, sige, patawad na. Hmm. Huwag mo ulit gagawin yun, ha? Kasi hindi maganda yun, love, love. Hindi maganda yun, naintindihan mo? Hmm, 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 hmm. Hindi maganda yun, ha? Maghintay ka kung kailan. Tingnan mo, inagaw mo yung kay mama. Dapat bibigyan ka lang ni mama ng pakunti-kunti. Inagaw mo. Dapat marunong ka maghintay. Kasi lahat ng bagay kailangan hintayin kung gusto mo mangyari sa'yo. O, ayan ka na naman. Oh, tingnan mo, kumuha si mama. Huwag mong kukunin, ha? Isa. Hintay, maghintay. Hmm. Matatalo ka sa... <laughs> Matatalo ako sa kanya kaya ang bilis. Ah. Ah, wala na, wala na.